Anong klaseng DOLE ang meron tayo ngayon? DOLE inspectors reported that there are clear violations of basic labor standards. Yet, it did not act on that information. Nakakita na nga ng mga paglabag ang DOLE, pero wala pa rin itong ginagawa. Isang Department of Labor and Employment na hindi man lang tumitindig para sa mga manggagawa. Isa ito sa pinakamabigat na dahilan kung bakit napilitang magwelga ang mga manggagawa. A strike happens because of the failure of companies and the state to protect our workers, and that is well documented in this instance. Labor inspections should not be for mere compliance, but should be the backbone of decisive action in the interest of public welfare. Kaya nga may inspection ho na tinatawag para makita kung may mga paglabag pa sa mga batayang karapatan ng mga manggagawa na nakasulat mismo sa ating mga batas. At this juncture, Mister Speaker, we reiterate our commitment to industrial peace. Hindi po kailangang magkasalungat ang interes ng employer at manggagawa. If management respects the law and the welfare of our workers, then they act in harmony to provide valuable service to the public. Let that interest also align with our obligation as officials of the government. Ito'y aming pinapaubaya sa konsensya natin bilang mga kawani ng gobyerno, mga kinatawan ng manggagawa at ordinaryong Pilipino. Tayo po'y kumilos. Bago po ako magtapos, muli pong pinagpupugayan ng kinatawang ito ang mga manggagawang driver at konduktor na kasama natin ngayon.
Tara na, kamanggagawa.